Magandang araw, Grade three! Ngayon, ang tatalakayin natin sa Filipino three, Quarter two, Week eight, Day one ay tungkol sa tekstong impormatibo, babala, pag-iisa-isa, paglalarawan.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Magandang araw, kamusta ang bawat isa? Noong nakaraang linggo ay tinalakay natin ang tungkol sa tukuyin ang ipinapakita ng bawat larawan. Ipinapakita ng bawat larawan ang paalala na no bullying, bawal pumitas ng bulaklak, bawal ang manigarilyo. Pangalawa, saan ito karaniwang makikita? Matatagpuan ito sa mga paaralan, pampublikong lugar o mga parke. Pangatlo, ano ang layunin nito? Ang layunin nito ay magbigay ng paalala o ipagpaalala sa mga tao ang tamang asal at pag-iwas sa masamang gawain para mapanatili ang kaayusan at kalinisan. Ano ang tawag sa mga ito? Ang tawag sa mga ito ay patalastas o babala. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Tama! Ang mga larawan ay karaniwang simbolo na tinatawag na babala. Ngayon naman ay magsulat kayo ng mga salita o kataga na may kaugnayan sa babala gamit ang word wall. Narito ang mga ilang halimbawang kataga at kaugnayan na babala.
Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Pinsala. Ito ay ang nagaganap sa isang tao, bagay o kalikasan dahil sa isang aksidente, sakit, o masama na gawain na nagdudulot ng kasiraan o pagkalugi. Panganib. Ito ay isang kalagayan o sitwasyon na nagdudulot ng posibilidad na magkaroon ng masama o kapahamakan sa isang tao o bagay. Maaaring ito ay isang kalagayan na nagbabantang magdulot ng pinsala, peligro o kapahamakan. Lansangan. Ito ay ang kalsada o daan para sa mga sasakyan at tao na nagdudugtong sa iba't ibang lugar. Ginagamit ito sa paglalakbay, pagtawid at pagtutungo sa iba't ibang destinasyon. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Mga dapat tandaan sa ligtas na paglalaro sa paligid ng paaralan. Number one, huwag tumakbo sa basang palapag. Number two, iwasang maglaro malapit sa kalsada. Number three, huwag ding akyatin ang matataas na bakod o puno. Number four, gamitin din ng tama ang mga laruan at palaruan. Number five, huwag makipag-usap o sumama sa hindi kilalang tao.
Paalala, ang pagsunod sa mga babalang ito ay makatutulong sa iyong kaligtasan at sa kaligtasan ng iyong mga kaklase. Laging mag-ingat at maging responsable sa iyong mga kilos. Mga katanungan, tungkol saan ang babalang binasa at ano-ano ang mga dapat at hindi dapat gawin upang manatiling ligtas sa peligro. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Tandaan, ang babala ay isang uri ng tekstong impormatibo na naglalayong magbigay ng paalala upang makaiwas sa anumang sakuna o pinsala. Ito ay maaaring ipaskil sa iba't ibang anyo tulad ng mga pag pandiwang pahayag, nakasulat na abiso, palatandaan, alarma o senyales. Karaniwang itong makikita sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, parke, paaralan at iba pa. Maaari itong gamitin, gamitan ng mga panandang naghuhudyat ng pag-iisa-isa at paglalarawan. Ang mga hudyat ng pag-iisa-isa sa paglalarawan ay mga panandang salita o pahayag na nagpapakita na ang mga bagay o pangyayari ay inilalarawan ng isa-isa at sunod-sunod. Ilan sa mga karaniwang hudyat ay una, ikalawa, ikatlo, sumunod, sunod, pagkatapos, huli, panghuli, isa-isa, sa bawat bahagi, sunod-sunod. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Isulat ang salitang tama kung wasto ang ipinapahayag ng pangungusap at mali naman kung hindi. Narito ang mga tumpak na kasagutan.
Paglalahad at paglalapat. Mahalaga ang pag-unawa at pagsunod sa mga babala dahil, una, nakatutulong ito sa kaligtasan ng mga tao sa mga panganib o sakuna. Naituturo nito ang mga tamang gawin upang maiwasan ang mga aksidente at pinsala. Pangatlo, naipapanat- napapanatili ang kaayusan at kalinisan sa isang lugar sa tulong ng mga babala. Pang-apat, tinuturuan tayo ng mga babala na sumunod sa batas, lalo na sa mga batas trapiko. Panglima, ang pagsunod sa babala ay nakakaiwas din sa mga legal na problema tulad ng multa o parusa. Pagtataya ng natutuhan. Tukuyin ang mga panandang naghuhudyat ng pag-iisa-isa, paglalarawan na bubuo sa babala. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Para sa ating remediation, humanap ng isang halimbawa ng babala at bilugan ang mga panandang naghuhudyat ng pag-iisa-isa at paglalarawan na ginamit dito. Idikit ito sa iyong kwaderno.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!